Hindi ko na alam kung anong mangyayari sa akin ngayon. Sigurado ako alam na ng mga tao yung nagawa ko. For sure, pinagchichismisan ako ng mga tao dito sa Apex. Pero Analyn, lahat ng yun kaya kong tanggapin yun eh. Pero yung galit sa akin, si Mommy. Ayun, hindi ko kaya tanggapin yun. Analyn, nagawa ko lang naman yun kasi natakot ako na baka mawala ulit sa buhay ko yung nanay ko. <laughs> Kaya sumunod ako kay Moira. Pero alam ko, mali ako. Mali yung nagawa ko.
Oo, Justine, mali yung ginawa mo. May mga naging maling desisyon ka din. Pero ang importante, pinilit mong gumawa ng tama.
Analyn, maraming nasaktan na tao dahil sa akin. Dahil sa nagawa ko. <laughs> Namatay, namatay si Kelly dahil sa akin. Isipin mo yun.
Pero buhay din ako ngayon ng dahil sa'yo kasi niligtas mo ako.
Sapat ba yun? Enough ba yun para maabswelto ko sa nagawa ko?
Nakausap mo na ba si Mommy? Natanong mo ba siya kung anong plano niya? Ngayon napatay na si Moira. Ipapakulong niya ba ako? Ipapakulong niya ba ako?
Di ko alam kung anong gagawin ng mami mo eh. Pero ba't di mo kaya siya puntahan? Humingi ka ng tawad sa kanya.
Tingin mo kakausapin niya ako?
Hindi natin alam kung di mo naman susubukan, di ba?